Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga pinaka nakakaliw at mga pinaka nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pasapasahan pa. Kailangan matikman lahat. Matikman ng lahat. Teka. Pinunasan eh. Pasapasa ng laway. Ha? Ah. Hindi pa bayag ang barkada niya na
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
hindi niya matikman yung laway nila. Nagdalawang isip pa eh. Grabe makatusok. Aba, mukhang grabe nga. <laughs> Tumagos eh. Oh.
Ginagawa mo.
Baka ganyan talaga. Hindi natin alam. Ano nang trip ng dalawang to? Teka, teka. May tumatawag. Mukhang may napigis ah. Ah, tuloy ang birthday. <laughs> Kahit nahulog yung cake niya. Hindi na paano eh. Oh, napakadelikado niya na idol.
Ginagawa mo.
Ah. Yay! Umaapoy. Ah. Baka hindi sa kanya yan. Kaya tinuloy pa rin. Ah.
Bahala ka sa buhay mo.
Baka wala lang gasolina yan. Lumala.
Oishi, unsa na?
Uh, outing daw. Tapos bring your own baon. Para maraming pagkain. Kaso puro pansit. Wala ibang ulam. Pati yung bata nagulat. <laughs>
Bola lang yan.
Talaga naman nakakagulat eh.
Rồi. Thôi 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 thôi.
Ah. Life hacks.
Hmm?
Talaga. Epektibo kaya yan? Oh, hila. Ang problema ngayon, mukhang di na matanggal. Ah, dami. Lagot ka.
Kiếm ba trăm nghìn đơn giản. Đặt cái về tiền được, tiền được.
Ginagawa mo.
Ah, wala ngayon pagkakapit-pit pero problema ngayon, baka di rin matanggal yan. Pa, pati pintura matanggal.
Alak ka.
Hả?
Nako, sumobra ata.
Totoo yan. Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, nalang. Kahit ano na lang kasi nakikita eh.
May, may binili po ako sa Shopee.
No? Ginagaya agad. Hmm, mukhang may problema rin to si kuya.
Kaya alam po.
Order sa Shopee. Kaso baliktad po yung sapatos. Ah, ngayon.
Buti na lang. Matalino ako.
Oy. Buti na lang. At nang di ka na muli iiyak. <laughs> Mukhang matalino ka. Ah. <laughs> Seryoso eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Ah, pag naglakad ka, ganyan din. <laughs>
Ate, anong breed ng aso mo?
Ano? Legendary of dog.
Hindi ba yan, ano?
Marami raw aso si ate. Ito, kaninong aso din to?
Dami naman ninyong aso. Gaganda ng aso niyo, ah.
Nangyari dyan?
Eh, number one yan, tayo.
Mag-airbender ka nga daw.
Saka racing yan. Puti kang dating. Yung, <laughs> yung pa, meron ba Asoka challenge, oh.
Eh, ginawa niyo namang ano yung aso. Hmm. Ah, dumating na yung mga parcel nila. Hmm.
我操，两个人买的一模一样。
Hmm. Hmm. <laughs> Ano meron? Yung isa, kaliwa yung na-order. Yung isa kanan. Ay, pares na. Hmm. Ginagawa mo, idol? Ah, may pulis. Kala mo makakatakas ka. Lagot mo.
Ginagawa mo.
Sinira mo pa yung motor mo. Hmm. Tama?
Ginagawa mo.
Mukha kasi nagmamadali si ate. Kawawa naman. Huh. Huh. Ay, dalag. Ah, aba.
Wow naman!
Galing ah. Hindi halata.
Hmm. Binaha pa rin eh. Gumawa siya ng paraan.
Oh no! Ginagawa mo.
Kaso nahulog yung phone niya. Ay, ganun pa rin. Ala, hinanap niya. Puro ba? Parang may tubig. Ay, nalang.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Nangyari, idol. Hmm. Ayun na. Uy. Nabuksan na pero.
Wait a minute.
<laughs> Ano yung simento? Baka tumigas na. Ah, nangyari. <laughs> Minus din na naman sa langit na. At hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Milbaldo, Idol Marlon Bactol. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout muli para sa Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu. Maraming salamat at shoutout din sa Idol Rolly Azanyon. Maraming salamat din po sa suporta Idol Loreto Castro, Idol Ariel Teves. Maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa Idol Rica Del Castillo. Maraming salamat po. Shoutout din sa mga taga Davao, lalo-lalo na kay Idol uh, Choco King, Idol uh, Mario Olarte, maraming salamat po sa panonood at shoutout na rin sa kanyang mga anak na sina Iram J at Ivan. At shoutout din sa iyo Idol Ramon Buban. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bukas na naman po ulit. Mag-ingat po kayo.